Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Igan, tuyot na tuyot at nagkakabitak-bitak na ang lupa sa maraming sakahan sa iba't ibang lugar sa bansa dahil sa epekto ng El Niño.
Dinayo ng Unang Balita ang San Miguel, Bulacan kung saan kitang-kita ang pinsala sa kabuhayan ng mga magsasaka.
Kung paano sila dumidiskarte sa gitna ng El Niño, alamin sa Unang Balita live ng kasama nating si Mariz Umali. Mariz.
Magandang umaga, Igan, Susan, Ivana. Nandito nga tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan, isa sa mga munisipalidad sa buong bansa na lubhang naaapektuhan ngayon ng El Niño phenomenon. At ayon nga sa National Disaster Risk Reduction and Management Office, ano, ay umabot na po sa halos eight hundred ten million yung cost of damage o yung pinsala na idinulot nito sa agrikultura. At ilan sa mga matinding naapektuhan ngayon ay yung Western Visayas, Mimaropa, Calabarzon at Zamboanga Region. Dahil dito, nasa halos twelve thousand four hundred ninety-three na ektarya na ng pananim sa buong bansa na naapektuhan nito. At isa nga rito, mga kapuso, yung kinalalagyan ko ngayon, yung kinatatayuan ko dito sa San Miguel, Bulacan. Papakita ko lang sa inyo, no, kung gaano katindi yung epekto nitong El Niño phenomenon dito sa kanilang uh, palayan. No. Nasa may tatlong ektarya raw po yung palayan ng may-ari rito. At papakita ko sa inyo kung gaano katuyo itong uh, kanilang lupa. Talagang nagkabitak-bitak na po yung lupa rito dahil sa sobrang tuyo. Wala na raw pong uh, tubig na dumadaloy dito sa kanilang palayan. At talagang malaki yung nakikita nating pinsala sa kanilang palayan. Sa punto pong ito, kausapin na po natin ang mga may-ari po nitong uh, ekta-ektarya ng lupain na ito na si uh, Ginang Maura at si Ginoong Eduardo Domingo. Sila po yung mga may-ari at mga nagsasaka rin dito sa kanilang palayan. Magandang umaga po sa inyo, uh, Ma'am Maura at uh, Ginoong uh, Eduardo.
Magandang umaga po, Ma'am Maris.
Sige po, lapit po kayo ng konti rito.
Magandang umaga.
Medyo nag, nahihirapan po tayo maglakad <laughs> kasi talagang bitak-bitak na po. Ano?
Opo eh.
Una po sa lahat, kumustahin ko lang po, kailan pa po ninyo naranasan itong uh, nag, natuyo na ng husto, nagkabitak-bitak na itong uh, inyo pong mga lupain dito?
Mula ho nung sinabog namin yan, hindi na ho kami napatubigan eh.
Nagsimula po kayo magsabog ng palay, magsaboy ng palay, mga January.
Mga January. Mga January. Oh. January.
Tapos, nilagyan niyo po ng, uh, pwede niyo po bang ikwento uh, yung timeline po ninyo?
Pagkasabog namin ng pataba, wala na kaming wala nang dumaloy na tubig sa amin galing sa N I A.
Mm-hmm.
Kasi sabi, hindi na raw ho kayang patubigan.
Oh, kayo naman po, ma'am. Ah, kapag ba ganito ang na-experience ninyo, by February, katapusan na po ng Pebrero ngayon, ano, gaano na po ba dapat kalaki yung mga palay natin dito?
Opo. Ay, dapat po, eh, malalaki na po yan, eh, mga lagpas pilapil na po yan, eh.
Malalaki.
Mm-hmm.
Kasi po, eh, ngayon po, parang hindi lumaki. Kasi nga po, dala nung tuyot na tuyot na.
Alright. Na nararanasan nyo na po rin na nung nakaraan yung El Niño?
Eh, nararanasan na nga din po namin noon yung El Niño.
Ano yung kaibahan po nitong El Niño na to doon sa mga nakaraan?
Kanya, eh, kanya, napakalaki ng pagkakaiba po ngayon kasi napakatindi ng naging init ngayon.
Mm-hmm.
Walang dating ang tubig, kanya napakalaki ng pagkakaiba kumpara noong mga naunang El Niño.
Magkano po ba yung uh, ininvest natin, kumbaga, <laughs> na pera dito para ma, ma, magkaroon kayo ng mga palay ma, na maaani?
Mga nasa thirty thousand na ho siguro.
Mm.
thirty thousand na po.
Per hectare.
Per hectare.
At kailan nyo po dapat uh, aanihin sana ito?
So, March.
Ngayon ng Marso. Pero doon sa itsura po ngayon ng mga palay ninyo, pwede pa po bang anihin yan o natuyo na't lahat?
Ma ay, ala na po, ma'am.
Ala na, hindi na.
Mm, okay.
Hindi na po aanihin niya kahit dumating man yung tubig, ala na rin.
So, gano'n na, gano'n nakalaki yung loss nyo ngayon?
Mm-hmm.
Eh, sa ngayon po, kung minsan pa lang kami nagsabog, kanya hindi po kami ganong na, nakakuha ng budget, hindi namin na-budget ang mabuti.
Mm-hmm. Doon, dito po sa nakikita natin na may mga natitira pang halaman, meron pa po ba kayo maaani rito?
Ay,
Ah, wala na, wala na.
Ah, wala na po to, wala na.
ala na po.
Totally condemned na po yan.
Ala na po yan.
Patay na siya.
Ah, patay na.
one hundred percent na po.
one hundred percent patay na.
one hundred percent.
Okay, so uh, meron na po bang nagpaabot ng tulong sa inyo?
Sa ngayon na, wala pa.
Eh, eh meron pong nagkukuha sa amin ng insurance, eh, hindi na po namin malaman kung kailan naman po makakalabas yun.
Mm-mm, okay.
Hindi, naka-insured po yan eh.
Ah, naka-insure naman.
Naka-insured.
Pero nalakad nyo na po ba?
Pero ala po. Eh, nag-pass na po kami ng mga kuwan, mga papel namin. Kaso, wala pa rin po hanggang ngayon. Hindi namin, hindi namin alam kung kailan kami ma-issuehan.
Wala pa rin po. Makukuha. Ah, paano nyo po planong bawiin yung mga uh, ipin- ininvest nyo na po rito sa inyo pong palayan?
Hindi na nga po namin malaman kung paano namin mababawi yung invest namin ngayon yan sa pagsusunod na Kung tag-ulan po, hindi namin malaman kung
Mm-hmm. Yung iba po, ah, kapag halimbawa natu- natuyo na ng ganito, parang inaabisuhan sila na magtanim ng high-value crops. Kayo po ba ay nabigyan ng ganong mga, mga binhi o kakayanin pa ba kung high-value crops yung ipampapalit niyo muna habang ganito yung sitwasyon sa palayan po ninyo?
eh, ala na po yung kung ala naman pong tubig, paano naman pong makakapagtanim?
Oo.
Di pa rin po makaka-, makakayanin magtanim.
Oo. Kayo po, Sir ah, Eduardo, ano po ang nais niyo pong, ah, meron po ba kayong panawagan? Ah, ngayong ah, meron naman kayo insurance pero hindi pa rin po nilalabas. Tapos ang sinasabi po kasi ng ah, Department of Agriculture, meron naman po mga high-value crops pero mukhang hindi po ata nakarating sa inyo. Paano niyo po balak ah, bawiin ito?
Wala pa ho kasing sa susunod na season na ng taniman siguro mababawi yun.
Kailan po yun?
Mga June.
Sa June. Eh ano pong gagawin niyo ha- ngayong Marso, Abril, Mayo?
June pa. Wala na ho. Wala na kami pagkakukunan kasi natuyot na yung aming mga palayan eh.
Wala.
Oo. Pa- paano po ang, kung halimbawa hindi sa palayan, paano po kayo ah, magkakaroon ng kabuhayan? Ano pinaplano po ninyo?
Wala pa tayo, wala akong siguradong maitatanim sa ganitong klase ng lupa na walang tubig eh.
Al-, ano?
Nagkakaroon po ba kayo ng ibang ah, mga livelihood na mga programs?
Eh, wala ho kami din ganun dito eh.
Wala po.
Wala rin. May naitabi naman po kayo.
Eh, yun nung naitabi namin, nagamit na ho namin dyan sa palayan namin eh.
Nako. Alright, sige po. Ah, nasa inyo po ang ere. Manawagan po tayo sa mga ah, otoridad, sa mga kinauukulan, ano po ba, lalo na sa Department of Agriculture, kung ano pong nais niyo pong sabihin. Sige po.
Ang gusto lang ho namin, mabigyan kami ng pansin ng agriculture kung paano ang dapat namin gawin din sa aming mga natuyot na palayan.
Sige. Sige po, tumingin po tayo. Mhm. Nay, kayo po.
Eh, ka-, kami naman po, ma-, sana matulungan po kami na yung patubig dito, eh, wag naman pong ganyan. Mag-, pagka kailangan namin yung tubig, sana po dumating naman, ma-, mabigyan pansin naman itong San Miguel. Lalo na po itong Sakdalan na laging kinakapos sa tubig.
Mhm. Alright. Maraming maraming pong salamat. Mga kapuso, narinig po natin ang mga sentimiento, mga hinaing at problema na dinaranas sina Ginang Maura at ah, Ginoong ah, Eduardo Domingo.
Mm.
Sila lamang po ay ilan lamang sa napakaraming mga magsasaka na talagang lubhang apektado na ng ah, nangyayaring El Niño phenomenon at umaasa po sila na mabibigyan po sila ng tulong sa lalong madaling panahon. Yan muna ang pinakasariwang sitwasyon mula rito sa San Miguel, Bulacan. Balik muna sa inyo dyan sa studio.
Eto na, Balik Regal Studio presents ang Sparkle Stars na sina Mikee Quintos at Allen Ansay. Bibida ang Kapuso Artist sa episode na Hating Kapatid. Kwento ito ng naging buhay ng magkapatid nang maghiwalay ang kanilang mga magulang.
Kapupulutan daw ng aral tungkol sa forgiveness ang episode na ito, na perfect sa papalapit na Holy Week.
It can be true sometimes na time can heal everything. Kailangan may intention ka pa rin to want to heal. Family will always be family kahit gaano kasakit yung uh, naging nangyari.
Sa lahat ng mga problema natin, ang malalapitan pa rin natin yung pamilya natin, kahit ano pang pinagdaanan natin.
Igan, itinaas sa limandaang piso kada buwan ang diskwento ng mga senior citizen at persons with disabilities sa groceries at iba pang bilihin. Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, ipatutupad na ito ng Department of Trade and Industry sa susunod na buwan. Sa kasalukuyan, may discount na sixty-five pesos kada linggo o two hundred sixty pesos kada buwan ang mga senior citizen at P W D. Para po yan sa groceries na nagkakahalaga ng hanggang one thousand three hundred pesos. Paalala ng D T I, basic goods at prime commodities lang ang sakop ng discount tulad ng bigas, tinapay, karne, isda, manok at iba pa.
Posible raw na magkaroon ng masamang epekto sa ekonomiya kung ipatutupad ang across-the-board wage increase sa mga manggagawa ayon sa grupo ng mga employer at National Economic and Development Authority. Sabi naman ng grupo ng manggagawa, nasa apat na milyong minimum wage earners ang maitatawid sa poverty line kapag inaprubahan ang aumento. May unang balita si J P Soriano.
Nasa six hundred ten pesos ang arawang sahod ni Julius bilang barista sa isang coffee shop. Bilang minimum wage earner, pilit niyang pinagkakasya sa mga pangangailangan.
Kailangan na rin pong taasan para po makahabol din po tayo sa taas ng bilihin sa, sa mga gastusin po.
Tinalakay sa House Committee on Labor and Employment ang mga panukalang batas na nagbibigay ng taas sweldo sa mga minimum wage earner. Kabilang ang mungkahing one hundred fifty pesos na across-the-board increase. Suportado ito ng mga grupo ng manggagawa.
We will be able po to lift four million minimum wage earners out of poverty through this uh, legislation po based on the poverty threshold.
Ang minimum wages sa Pilipinas ay nanatiling starvation wages. Ang ibig naming sabihin sa starvation wages ay sweldong hindi kayang itawid sa poverty line ang pamilyang manggagawa.
Pero sagot ng grupo ng mga employer,
Its implementation without careful consideration of the consequent economic impact would do more harm than good.
hindi rin suportado ng National Economic and Development Authority o NEDA ang across-the-board wage increase dahil sa epekto nito sa ekonomiya.
The proposed bills could slow down um, G D P growth and could uh, trigger job displacement and accelerate inflation. At the same time, it could increase job informality given the higher cost of hiring workers in the formal sector.
Kaya para sa ilang mambabatas.
I just take refuge doon sa sinabi ni Inday Badiday na careful, careful.
We always recognize the balance, balancing of efforts, the needs of the workers, and also the capacity of our employers.
Ito ang unang balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng Department of Agriculture ang hindi umano otorisadong pagbebenta ng bigas ng National Food Authority.
Actually, maraming nagtuturuan, maraming nag-a-accuse doon mismo sa loob, uh, sa labas ng uh, N F A. The Secretary of Agriculture has already created a panel to investigate alleged on anomalies at the N F A.
Sa inisyal na impormasyong nakuha ng D A, tone-toneladang bigas ang ibinenta ng N F A sa presyong dehado ang gobyerno at hindi umano dumaan sa tamang proseso. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, dapat patawan ng pinakamabigat na parusa ang mga nananamantala sa mga magsasaka, mangingisda at consumer. Sa isang pahayag, sinabi ng N F A na mandato nilang itabi at i-dispose ang ninety-nine point nine percent ng stocks nito na nasa maayos sa kondisyon. Ibinebenta raw ng N F A sa itinakdang presyo na twenty-five pesos per kilo ang bigas na hawak nila. Naninindigan sila na responsableng na-dispose ang mga stock nilang bigas. Posible raw na magkaroon ng masamang epekto sa ekonomiya kung ipatutupad ang across-the-board wage increase sa mga manggagawa ayon sa grupo ng mga employer at National Economic and Development Authority. Sabi naman ng grupo ng manggagawa, nasa apat na milyong minimum wage earners ang maitatawid sa poverty line kapag inaprubahan ang aumento. May unang balita si J P Soriano.
Nasa six hundred ten pesos ang arawang sahod ni Julius bilang barista sa isang coffee shop. Bilang minimum wage earner, pilit niyang pinagkakasya sa mga pangangailangan.
Kailangan na rin pong taasan para po Makahabol din po tayo sa taas ng bilihin sa, sa mga gastusin po.
Tinalakay sa House Committee on Labor and Employment ang mga panukalang batas na nagbibigay ng taas sweldo sa mga minimum wage earner. Kabilang ang mungkahing one hundred fifty pesos na across-the-board increase. Suportado ito ng mga grupo ng manggagawa.
We will be able po to lift four million minimum wage earners out of poverty through this uh, legislation po based on the poverty threshold.
Ang minimum wages sa Pilipinas ay nanatiling starvation wages. Ang ibig naming sabihin, sa starvation wages ay sweldong hindi kayang itawid sa poverty line ang pamilyang manggagawa.
Pero sagot ng grupo ng mga employer.
Its implementation without careful consideration of the consequent economic impact would do more harm than good.
Hindi rin suportado ng National Economic and Development Authority o NEDA ang across-the-board wage increase dahil sa epekto nito sa ekonomiya.
The proposed bills could slow down, um, G D P growth and could, uh, trigger job displacement and accelerate inflation. At the same time, it could increase job informality given the higher cost of hiring workers in the formal sector.
Kaya para sa ilang mambabatas.
I just take refuge doon sa sinabi ni Inday Badiday na careful, careful.
We always recognize the balance, balancing of efforts, the needs of the workers, and also the capacity of our employers.
Ito ang unang balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng Department of Agriculture ang hindi umano otorisadong pagbebenta ng bigas ng National Food Authority.
Actually, maraming nagtuturuan, maraming nag-a-accuse doon mismo sa loob, uh, sa labas ng uh, N F A. The Secretary of Agriculture has already created a panel to investigate alleged anomalies at the N F A.
Sa inisyal na impormasyong nakuha ng D A, tone-toneladang bigas ang ibinenta ng N F A sa presyong dehado ang gobyerno at hindi umano dumaan sa tamang proseso. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, dapat patawan ng pinakamabigat na parusa ang mga nananamantala sa mga magsasaka, mangingisda at consumer. Sa isang pahayag, sinabi ng N F A na mandato nilang itabi at i-dispose ang ninety-nine point nine percent ng stocks nito na nasa maayos sa kondisyon. Ibinebenta raw ng N F A sa itinakdang presyo na twenty-five pesos per kilo ang bigas na hawak nila. Naninindigan sila na responsableng na-dispose ang mga stock nilang bigas.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan at nasa gitna nga po ako ng isa sa mga sakahan. Nakitang-kita naman natin kung gaano talaga katindi yung naging epekto ng El Niño, no? At uh, makikita natin dito yung tinatapakan ko ay uh, talagang nagkabitak-bitak na, tuyong-tuyo na kasi yung lupa dahil wala na pong umaagos na tubig dito sa kanilang sakahan. Ang sinasabi sa atin ng mga nagsasaka rito, sa panahon ngayon, magmamarso na po, dapat itong mga palay nila ay mas mataas na sa pilapil at talagang makakapag-ani na sila ngayong Marso. Pero nakikita po natin, tuyot na tuyot at uh, talagang lahat daw, one hundred percent ng kanilang sakahan, eh hindi na po maani. Kung ikukumpara po natin itong nakikita natin doon sa iba pang mga lugar na yon, uh, meron pong mga berde pa tayong uh, nakikita doon sa medyo mas malayong lugar dahil yung sakahan daw po na yon, yung may-ari nun, eh meron po silang uh, nakukuhang tubig pa sa poso dahil meron silang sariling poso. Pero may mga ilan po na mga magsasaka gaya nung may-ari po rito nitong kinatatayong kong sakahan, wala po silang sariling poso. Kaya wala talaga silang pagkukunan, ano, ng uh, tubig. At wala rin daw pong maibigay na tubig sa kanila, mairasyon na tubig sa kanila ang uh, pamahalaan o yung mga otoridad. Sa punto pong ito, makakausap po natin si Glenn Ortiz. Siya po ay uh, agriculturist ng uh, lokal na pamahalaan ng San Miguel, Bulacan. Magandang umaga po sa inyo. Sir, alik kayo po rito.
Ma'am, morning po.
Lapit po kayo ng konti. Medyo mahirap po talaga, kaya ingat po tayo, no? Alright, good morning po.
Morning po.
Una po sa lahat, nakita naman po natin, no, kung gaano kalaki na, kalawak na po yung uh, epekto, yung pinsala na naidulot po ng El Niño. Ganito rin po ba yung uh, nakikita nating sitwasyon sa lahat ng iba pang mga palayan dito po sa San Miguel, Bulacan? Sige po, harap po tayo na.
Yes po, bali dito po kasi sa Barangay Sakdalan, ito po yung pinakamaluwang po na na-damage po ng El Niño.
Mm-hmm, mm-hmm.
Nasa almost three hundred to two hundred to three hundred hectares po yung napinsala po dito. Ah, doon naman po sa mga ibang barangay, may mga hundred hectares din po. Pero sa buong San Miguel po, out of forty-nine barangays po, meron po tayong twenty-five barangays po na naapektuhan po dit-, ng El Niño po dito po sa bayan namin.
Alright, so ang sinasabi po sa atin, eh, wala na po talagang patubig. Yung mga iba at least meron pa silang posohan. Paano yung mga iba talagang wala? Meron po ba tayong mga naibibigay na sa kanilang tulong? Talaga bang hihintayin na lang natin yung next season ulit? O uh, meron pa pong uh, magagawa yung lokal na pamahalaan na tulong para maisalba pa yung mga iba pang mga nakikita nating berde rito?
Yes po. Doon po sa mga ano po kasi, mga naapektuhan po, may naka, ah, validate, naka-assessment na po tayo ng damage, ah, assessment na po dito po sa bayan namin. Bali yung mga naapektuhan na po, napa, Ah, naka-insured naman po sila sa Philippine Crop Insurance.
Mm-hmm.
Natulungan na din po natin silang ah, mapabilis po na ma-report po lahat po ng mga farmers po dito sa bayan ng San Miguel para kahit papano po ay may makuha po silang konting ah, ah, halaga po na pwede po ulit nilang gamitin sa susunod na cropping. Tapos dito naman po sa bayan namin, ah, kasalukuyan po kami nagpapal- nagpaplano po ng ating ng aming pong punong bayan dito.
Mm-hmm.
Ah, katulad po ng mga water impounding or mga alternative crops po na pwede, high value crops po na pwede po nilang pa pansamantalang itanim po pagka ganito po.
Okay, meron nang ganun. Yun po ang uh, nais ko sana itanong kasi kanina nung tinanong ko yung uh, mga magsasaka rito, kung may high value crops po ba na naibigay sa kanila, sabi nila wala rin daw.
Yes po.
Paano po ba yun?
Pin- Pinaplano na nga po namin na ni Mayor po ngayong.
Okay, so ibibigay pa lang.
Yes po, yes po.
I- isa na lang po kasi may sinasabi sila na insurance daw po, na insured po ito sa kanilang sakahan pero hindi pa rin po nakakarating sa kanila yung tulong na ito.
Yes po. Bali po kasi sa insurance, may mga pras- proseso po tayong ginagawa doon. Ah, under C C I N pa din po ito, titingnan din po ito ng tiga Philippine Crop Insurance. Pero ah, as of now po, na, naka, ah, nakapag-report na po tayo sa kanila lahat po ng farmers. Bali, baka po this week, ma- ma-validate na po ito ng crop insurance po.
Alright, maraming maraming pong salamat sa impormasyon na binigay niyo po sa amin at sa inyo pong panahon. At uh, aasa po kami at lalong-lalo na po yung mga magsasaka na apektado na maibibigay din po sa kanila yung mga tulong na gaya ng high-value crops, yung, yung tulong din po sa proseso ng insurance para sila po ay uh, merong kabuhayan pa rin, no, kahit na ganito po ang inabot ng kanilang mga sakahan.
Yes po. Yes po.
Maraming maraming pong salamat si Glenn Ortiz po, ang agriculturist po ng lokal na pamahalaan ng San Miguel, Bulacan. Samantala mga kapuso, isinailalim na rin po sa state of calamity ang bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro dahil pa rin po sa epekto ng El Niño. Ayon sa L G U, apektado na ang water supply at mga pananim doon dahil sa mga natutuyong ilog at lupain. Kabilang sa mga apektado ng El Niño, ang daan-daang ektaryang taniman ng sibuyas, palay at iba pang pananim. Mismong mga magsasaka na raw ang naguhukay ng mga water source para isalba ang mga tanim nila. Ayon sa PAGASA, matatapos na ang mature stage ng El Niño ngayong Pebrero, pero mararamdaman pa rin ang mga epekto nito sa mga susunod na buwan.
Nasa red list notice na ng Interpol si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior na itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa. Sa pag-issue ng red notice, umaasa ang byuda ni Degamo na mapapadali ang pag-aresto kay Teves. May unang balita, si Salima Refran.
The issuance of the red notice by the Interpol vis-a-vis uh, as against uh, or involving uh, former congressman, ex-congressman Arnie Teves. No?
May Interpol Red Notice na si dating Negros Oriental Representative Arnie Teves. Sa kopya ng Red Notice na ibinigay sa G M A Integrated News, nakalagay ang mga detalye, litrato at maging mga alias ni Teves. Nakasulat rin na may warrant siya para sa mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder. At tinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa sa Pamplona, Negros Oriental. May warrant din siya para sa tatlo pang kaso ng murder para sa mga pagpatay sa Negros noong twenty nineteen. Nakasaad ding designated terrorist si Teves ng Anti-Terrorism Council ng Pilipinas.
Ang red notice, uh, yan ang pinakamalapit o similar to or akin to an international warrant of arrest. At lahat ng miyembro ng Interpol ay put on notice tungkol dito. Aktibo nang hahanapin, tsaka pag nag-cross ng mga borders, nag-ano, uh, pumunta ng na-accost, on notice na talaga lahat na itong taong to ay hinahanap ng batas at dapat panagutin sa mga nangyari mga krimen na siya ay akusado.
Sa huling monitoring ng D O J, nasa Timor-Leste pa rin si Teves kung saan inaapela niya ang kanyang na-deny na hiling na political asylum. Ayon sa D F A, opisyal na ring nakansela ang pasaporte ni Teves. Ibig sabihin, wala nang valid na travel document si Teves mula sa Pilipinas. Pero sabi ng abogado ni Teves, request lamang ang red notice at hindi garantiya para arestuhin ang kanyang kliyente.
Nasa sa ah, mga authorities pa rin ng uh, gobyernong yon kung anong gagawin nila with respect to the red notice. Ngayon, kung may political asylum, eh, that may be an exception to uh, uh, the uh, implementation of the request.
Ang biyuda ni Governor Degamo, umaasang makikipagtulungan ang Timor-Leste para mahuli si Teves.
The fact that his uh, request for asylum was turned down by East Timor, hindi malayong susunod ito na he will be uh, brought home and be made to answer.
Kahapon, humarap si Mayor Degamo at kampo ni Teves sa pre-trial hearing para sa tinaguriang Pamplona Massacre sa Manila R T C Branch fifty-one. Opisyal na magsisimula ang paglilitis sa Hunyo. Samantala, sa susunod na linggo, ang unang anibersaryo ng pagkamatay ni Degamo at ng siyam na nadamay sa pagpatay sa kanya. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Kabilang ang Claro M. Recto sa mga kalsada kung saan pinagbabawal na mga e-bike, e-trike at tricycle. Mula sa Maynila, may unang balita live si Jomer Apresto. Jomer!
Iga, nandito ako ngayon sa bahagi ng Anda Circle sa lungsod ng Maynila. Pagitan ito ng Road ten at ng Roxas Boulevard na kabilang sa mga bawal ng daanan ng mga e-bike, e-trike at mga e-scooter. Ang e-bike na ito sumalubong sa mga sasakyan na papunta ng Divisoria, Maynila. Ang e-trike na ito naman nagbeating the red light pa. Ang dalawang ito, inalis pa ang harang para makapag U-turn. Ilan lang sila sa mga nakita nating gumagamit ng e-bike sa ilang pangunahing kalsada dito sa Maynila. Ayon sa mag-inang sina Rona at Diana Angulo, mahigit limang taon na raw nilang ginagamit ang kanilang e-trike bilang service sa pagtitinda ng gulay. Gayun din sa paghahatid sundo ni Rona sa kanyang anak na nag-aaral.
Eh, kung sa amin po malaking ano po yun, disadvantage kasi katulad niyan ito po yung ginagamit namin mode of transpo, eh, against po kami dun. Tsaka ba ano po yung reason nila bakit ipagbabawal? Sagabal po ba kami, nakakaabala po ba kami? Anong dapat bigyan po nila kami ng paliwanag kung bakit po nila ipagbabawal.
Isa ang Claro M. Recto Avenue sa labing siyam na kalsadang ipagbabawal ng daanan ng mga e-trike, e-bike at tricycle simula sa darating na Abril. Base ito sa resolusyon ng Metro Manila Council. Ang multa aabot raw sa two thousand five hundred pesos. Ang problema na mag-ina, paano na raw ang kanilang negosyo?
Pero dito parang never naman po nagka-accident dito na katulad po nito. Ah, sasang-ayon po ako doon kung highway, like S L E X, N L E X, talagang bawal doon kasi hello, kasabay mo mga truck, 'di ba? Pero yung ganito na halos naman po lahat pwedeng dumaan, parang, eh, ano naman po nila, maging considerate naman po sila.
Sabi ng M M D A, umabot sa mahigit limandaang aksidente ang naitala noong nakaraang taon na kinasangkutan ng mga sasakyang tulad ng e-bike. Sila ng awareness campaign sa mga gumagamit. Samantala, Igan, ay naman sa M M D A, magkakaroon pa naman sila ng awareness campaign para sa mga gumagamit ng mga e-vehicle. Yan ay para maayos na maipatupad ang nasabing resolusyon. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, kasalukuyan po nagtatalumpati si Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng Australian Parliament.
Context of emerging technologies such as autonomous weapon systems and of new frontiers such as outer space and cyberspace, there is much room for our two countries to work together.
Binalikan ng Pangulo ang kasaysayan ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Australia. At ilan sa mga nabanggit niya ay ang geopolitical rivalries, mga issues sa security at defense at climate change.
Our collaboration in the United Nations demonstrates the need to continue to build bridges and to forge consensus towards decisive multilateral solutions.
Sana raw magpatuloy ang magandang ugnayan ng Pilipinas at Australia lalo sa pagdating sa ekonomiya. Ito ang unang pagkakataon na humarap sa Australian Parliament ang isang Filipino leader.
We cannot allow geopolitics to paralyze global governance.
Magbabalik po ang unang hirit.
Now more than ever,
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.